Sa iba pang balita, Balikatan exercises, hindi na lang target gawin sa kalupaan o katubigan, kundi maging sa cyber domain dahil na rin sa mga dumaraming hamon dulot ng teknolohiya. Si Joshua Garcia sa sentro ng balita.
Mas palalawakin pa ng Estados Unidos at ng Pilipinas ang mga susunod na Balikatan exercises. Ito ang sinabi ni Armed Forces of the Philippines Major General Marvin Licudine, Philippines Exercise Director, kung saan target nilang mas padamihin pa ang mga kalahok sa mga susunod na balikatan. Ayon kay Licudine, inaasahan nila ang mas complex at mas challenging na balikatan kada taon.
In the next few years, we see more raising the higher level of complexity of the exercise, and we were in the alliance between the U S and the Philippines as part of the Mutual Defense Agreement would expand and be extended.
Para naman kay Lieutenant General Michael Cederholm, Commanding General of the one Marine Expeditionary Force, sinabi nitong mas paiigtingin nila ang cyber domain at info-warfare exercise kasunod na rin ng mas matinding hamon sa makabagong teknolohiya.
Both the U S services and the A F P are undergoing modernization efforts. As we do that, we increase our capabilities, we retool that allows us the opportunity to integrate command and control, how to, uh, how to increase our readiness. And I see those as all future opportunities for B K twenty-five and beyond.
Umarangkada ang Balikatan twenty twenty-four nitong April twenty-two at tatagal hanggang May ten ngayong taon, kung saan layo nitong magkaroon ng kolaborasyon at pagpapalakas ng interoperability sa pagitan ng mga magkaalyadong bansa. Ito ang pinakamalaking Balikatan exercise sa loob ng apat na dekada na may mahigit labing-anim na libong mga sundalo mula Amerika at Pilipinas ang kalahok. Maliban dito, mayroon din mga sundalo mula sa Australian Defense Force at French Navy, habang nasa labing apat na bansa naman ang magsisilbing observer gaya ng Japan at mga bansang kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Tampok naman sa Balikatan Exercise twenty twenty-four ang Command and Control, Field Training, Humanitarian Civic Assistance at Multilateral Maritime Exercise o Joint Sailing Exercise sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.